Yo, what's up tol, yan. Sa mapagpalang gabi sa ating lahat at araw mga tol. So ngayong gabi na to mga tol, tatlo lang po kami pumasok dito sa area to. Kasama natin dito Don Carlo Adventure, Jpogs TV. Huwag niyong kalimutan mga tol na suportahan natin mga tol, no. Kung bago lang po kayo sa channel po natin, ayan. Subscribe my channel mga tol, Night Ghost TV. Ayan. Pakiclick din po ng notification bell icon mga tol para updated kayo every time na meron po tayong video. So yan, mega love shout kay Ma'am Lizel SD, no? Sir Yong, ayan, Sir Jerry, Titaan, ayan, Halos Host Family, ayan. Shout out sa inyo, mega love shout Ma'am Bernadette, ayan. Sa mga silent viewer, solid supporter, shout out sa inyo mga tol. Basher, ayan, mega love shout out sa inyo, ayan.
Share din sa video mga pong.
So, ayan, sana po walang masamang mangyari sa exploration na ito mga tol dahil kunti lang po tayo dito. Tatlo lang po tayong sasabak dito sa area na ito mga tol, area ng mga manananggal. So, ayan. Ayan, galing umulan. Parang feeling ko mga tol, sobrang lakas nila ngayon kasi ayan, umulan na naman. So, yun lang po yung dasal natin mga tol, no, na sana walang masamang mangyari sa kagrupo natin o kasamahan natin ngayon. So, ayun, wala kaming ibang gagawin mga tol kundi ubusin ang lahi ni Baldog para matigil na yung kasamaan niya.
Wala tayo ibang sa hindi makapahamak.
Hindi na madadamay pa yung mga inosenteng mga bata na ayan, ginagawang biktima o dinadagdag niya sa kanyang kalahi.
Mga taong
So yung mga tol, ayan. Ito no, Don Carlo, ayan mga tol, oh.
si Don Jollibee.
Don Carlo. Don Chipogs TV, ayan. Huwag niyong kalimutan mga tol na suportahan mga tol.
Night Ghost McDo.
News. So, Don Jollibee, oh.
Bumalik kasi ka na. Kaya ano po.
May binta pala siya na bulad, pre.
Ha?
No, ang tawag na bulad, pre, yung ano ba, ganito.
Daing.
No, daing bulad.
Daing na bulad. May binta ka pala doon?
Pero daing.
Nagbibinta ka pala ngayon ng pan?
Bulad daing.
Oh, daing.
Pero ang GRP. <laughs> Brand.
GRP yung brand.
Oh, daing. Daing 4 kilo.
Palagay ko bro, sa akin lang po. Sa akin lang to ah. Si Waldog siguro at si Baldog no, siguro ay kambal no.
Kapatid.
Kapatid. Ang kakambal nga. Kasi kapit lang yung ano nila, pangalan at
Waldog, Waldog, no?
Isang litra lang yung ano lang.
Waldog at Baldog. Isang litra lang yung ano.
Nagkaiba ba?
So, yan si Waldog mga tol. Pinuno din, ay ano yan, na tawag yung commander ng mga ano, bandido.
Hindi natin alam si ano no, si hindi pa natin alam ang pagkatao ni Waldog.
Bandido. Kaya pala may connection si Baldog.
Correct?
So, try natin.
Hindi pa natin alam ang pagkatao ni Waldog.
Pero sinabi nung na last exploration natin, commander daw, Commander Waldog daw nagutos.
Commander.
Waldog.
Oh, kaya
Pero feel ko ba kana si Waldog, murag kuan na siya. Tao ra na siya.
Ang butang.
kuan.
Mukha niya itong paano no?
Commander sa mga bandido ba?
Ito ba? Basin.
Damat.
Kani si Baldog. Kailangan kay ani magud pre no nang siya mo gyud murag nagsuporta sa dugo ba.
Na may tingog ba? Oh, suporta ba?
Ginasuportahan siguro niya iyaha man guro na iyaha ganing igsuon no. Murag siya nagasuporta ang dugo.
Ayan, parang may nag-uusap doon sa unahan mga tol. Proceed tayo doon, parang may narinig kaming nagsasalita, no?
Parang tunog-tunog.
Doon sa unahan.
Boses.
May boses dito mga tol.
Try natin dito.
Medyo blurred yung kuha natin, no? Dito lang tol, putulin ko muna tol. Blurred.
Blurred.
Ayan.
Kita tayo
Okay na yan. Ay, may aso.
Grabe itong si Baldog pre no, parang isda pre.
Mailap.
Mailap ba?
Madangog, madulas.
Madulas, mahuli. Mahuli na sana pero ginawa yung lahat ng mga ano niya, mga lipuros pre no.
Oh, mga lipuris niya.
Para makatakas lang siya.
Bilis kaagad na responde.
Alam nila na dadalhin natin si Baldog doon sa dadalhin natin si Baldog. Torturin natin.
Oh, torturin ba?
Inabangan na tayo sa daanan natin para hindi na tayo makaalis.
Sapuin. Hindi tayo makaalis. Makuha nila yung pinuno nila.
Makaalis mga laga, makaalis tayo pero ano, meron ding mawawala.
Kaya ganyan.
Kaya binitawan siguro natin yun para
Baka may isa madisgrasya pa sa atin.
may isa sa atin mapahamak ba?
Pero nung nakaraan mga tol, kung hindi nyo napanood yung ano namin, exploration, nahuli na sana naman yan si Baldog. Kaso sobrang ilap talaga niya mga tol, no? Para siyang isda, napakadulas.
Parang anong isda na, anong isda bro?
Inabang, oh, dilag ba?
Dilag.
May mga tinik. So, yung akala namin mga tol, umatras na yung mga alipores niya kasi natakot. Yun pala, inabangan lang pala kami sa unahan para maligtas na namin si pinuno nila na Baldog. So, ayan po, tatlo lang po kami dito ng exploration mga tol, no?
Ano bro? Dalawang tayo tagbo-tagbo ka.
Bro, saan to? Naikaway oh. Naikoy kaway. Suga na nito. Suga. Lo. Lo. Ano ba? Las Baldog. Baldog na bro.
Nagkun sila oh.
La.
Nag-ritual sila. Parang binabasbasan niya yung mga tauhan niya ba? Yung ritual.
Nalagbasbas sila oy.
Unahan natin, pa ano, pabasbasan.
Binasbasan. La.
Unahan na natin yan.
Putulin yung basbas. Putulin natin yung basbas nila.
Diyos ko mo yung kaawal ko dito ko.
Diyos ko sarabay bridge ko sam. Pum!
Kanya putulan ko. Ha?
Pum! Pum! Kage.
Tara, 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 libat na.
Pum! Pre! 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 Ta! Baldog. Nagbasbas. Pum! Diyos ko sarabay bridge ko sam. Pum! Pum! Kage. Pakalakas nila ngayon, oh, kahit maliit oh.
Go, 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 go! Tari baldog ko!
Di kami bala ning kan.
Pum! Diyos ko sarabay bridge ko sam. Pum! Sa utak lang patamaan niyo, sa utak. Lah.
Bang kila pre.
Dan, utak lang panagaw.
Ingat ah, ingat ah.
Dili, dili, tulangin ko yun eh.
Daragana oy.
Wah, litad. Mak nila sa
Diyos ko sarabay bridge ko sam. Pum! Ta. Balitad. Pum! Pum! Baldog ne.
As kita oy. Baldog ba kay ah.
Nagiba niyo yung ano niyo.
Nag-iba siya oh. Para hindi siya makilala. Ayop ka Baldog. Iba ka pa ng suotan ha. Lah.
Ah, baldog gini yo. Ano ba sa? Nabangkin oh.
Sanay ba taas ka nagbangkila? Muna iyahang ko no?
Putol yung kuha natin mga tol. Hayop. Diyos ko muna saraway bridge ko sam, bridge ko sam. Pum! Pum!
Ito Baldog. Abol ka. Disco mo sa raway bridge kusam. Pum! Disco mo sa raway bridge kusam. Pum! Kabaldog. Pum! Okay.
Buka Baldog.
Grabe oh. Eh.
Baldog ko tawaan kag mayo.
Diyos ko Pertas.
Tuwa si Baldog. Matras si Baldog. Raw, raw. Ah. Disco mo sa raway bridge kusam, bridge kusam. Pum!
Diyos ko manos.
Kabaldog. Ah. Pa ako. Ah, magtos tayo. Ah. Ah. Disco mo sa raway bridge kusam. Pum! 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 Ah, bali ang ko. Pum! Pum! Ah. Okay.
Batara daw.
Disco mo sa raway bridge kusam, bridge kusam. Pum! Sa utak ka, sa utak ka. Pum! Pum! Dug. Kabaldog, nanghina ka Baldog. Oh. Parang pinali yung pako. Ah.
Yan. Ikaw lang nagdala yung ano dito, Baldog ah.
Ah.
Posible hindi pa namin matapos.
Dami nila pre.
Ha?
Parang binali ni Baldog yung ano ko, pre. Paa. Hayop. Pum! Pum! Di mo sa raway bridge kusam. Pum! Di mo sa raway bridge kusam. Pum! Rami na mga tulo.
Kumunis sa tropa ni Pertas.
Asa sa kisa. Atas lang, di kan, di mo kaya.
May sinunog dito. May sinunog dito mga tol. May gumawa ng sunog dito.
Kami yung ano na.
Oh, kaya pala.
Kami yung nasunog dyan. Nung nakaraan yan.
Sakit? Ha?
Hello.
Yung mga bangkay ba?
Sakit no?
Sinunog namin. Diyos ko man yung sa tarpatin ito.
Ano, yung mahabang buko.
To.
Nabandog ko.
Sakto ka diha. Tayo mo. Yahay ka.
Okay, alam ko natatago ka dyan.
Tro, tro, pantay na.
Disco mo sarabay bridge som. Ngiti! Disco mo sarabay bridge som, bridge som. Eh! Okay. Disco mo sarabay bridge som, bridge som. Da. No. Disco mo sarabay bridge som, bridge som. Ayop.
Ha? Kita sila sa waksum, bro. Go, kita sila sa waksum, go. Kita sila ba, diinan nyo. Sa utak nyo diin.
Disco mo sarabay bridge som, bridge som. Da. Sa utak pre, sa utak pre. Mahabang buhok ko. Eh, gapang ka. Alam mo hindi kita nahuli dyan, ha? Go! La! Go! Kagi. Pensa.
Wala kusog.
Mismo niya sa tropa din puritas.
Ang Baldog eh. Ano pa sa kalit sulpot si Baldog sa luyo.
Log. La! Kagi.
Tago pa siya, kita. Ano?
Umatake pala kay palikuran ha.
Pan.
Yeah.
Dami no.
Baldog! Baldog!
To, baldog.
Disco saraway berjukusam berjukusam. Puh. Dah. Puh. Tabi tabi. Puh. Disco saraway berjukusam. Puh. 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 Disco saraway berjukusam. Puh. Puh. Kabaldog. Tas ka. Puh. Disco saraway berjukusam. Puh. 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 Disco saraway berjukusam. Puh. Puh. Ano kau? Kurang kau. Puh. Kabaldog. Takbo kabaldog. Disco saraway berjukusam. Puh. Disco saraway berjukusam. Puh. Pre! La.
Uy, kabangan ka. Kabangan ka, ha? Balian yung naliig dito.
Oh, grabe oh.
Taas sa bangkil lang sa.
Kasi bangkilo. Taas yung pangil niya.
Nag-uusap sila oh. Oh.
Para may plano sila sila.
May plano sila, nag-uusap din sila. Napakautak nila mga tol, nag-uusap din sila.
Okay.
Tao din kasi yan sila bro.
Matalino lang itong mga gago to.
Matalino sila.
Matalikod, bandog. Matalikod, bandog ah. Tara, tara. Kumonyo sa perpetin perpetin. Puh!
Mawaos din sila bro.
Sagi to.
Sobrang waos nila.
Da.
Sagi talaga.
Higit talaga.
Napakatalino nila mga tol. Nag-uusap din sila kung paano kami
Sobrang waos nila mga tol.
Likod pre, bantay pre.
atakihin, kung paano kami abusin. Napakatalino nila.
Okay?
Kaya dapat maging alerto kami dito mga tol, walang mahuli sa amin dito. Kasi nasa gitnaan na kami.
Gi.
Kaya walang susuko dito mga tol. Ay, mga tol. Nag-uusap sila. Ayan. Napakautak din nila. Nag-iisip sila kung paano kami magiging hapunan nila.
Gi.
Grabe. Baldog, bantay baldog ha. Nasa likod baldog. Nawala baldog ba yung kansa.
Ay, mo siya kay si Baldog.
Nawala.
Nawala ko.
Isko Munoz.
Ah! Disco mo saraway berjukusam berjukusam. Disco mo saraway berjukusam berjukusam. Eh!
Nasakitan sila oh. Ano? Nasakitan sila.
Tigsak igwak tigasong. Puh!
Agay itong isa bay. Tanaw no? Tanaw. Ingat, ingat, ingat.
Ah, wala sa Baldog ah.
Baldog na ito bantayan re.
Baldog. Siya yung nag-iisip ng plano.
Kaya nata sa likod, bantayan nila ito sa baldog.
Dito, dito.
Tara, tara.
Pasundin sila, pasundin.